Ayan mga idol, dahil araw ng pahinga ni Boy Giling, naglinis, pagkatapos maglinis ng bahay ay inaya ko ang aking bunso para pumunta sa S M Hypermart Sangandaan para bumili po kami ng T V. Dahil nga matagal na po kami na walang ginagamit na T V mga idol. So mula nung nasira yung aming T V ay halos tatlong taon na po kami na hindi nag-T V. Ngayon na lamang po ulit kami nag-T V mga idol. So ayan, sineset up namin po mga idol yung nabili po naming T V para meron naman po kami mapaglibangan. Mapag-video okay naman. At saka mga panood ng ano, mga palabas. So ayan po mga idol, sineset up namin yung T V na nabili namin. So pinagtulong-tulungan namin mag-ama mga idol. Ayan. So sige, ayos. Ayos pa more. Ayan. Nagawa na natin po, naikabit na po namin sa bracket ng T V. Ayan. Mm-hmm. Matagal-tagal kami idol na mga idol na walang T V. Kaya ito, sabik na naman yung mga pamilya ko na manood ng T V. So, ayan. Ilalagyan po namin ng baterya yung remote para makapag-umpisa na kaming manood. So, meron na nga pala, yung T V nga po pala ay ano, uh, Smart T V po siya. Kaya pwede po siya sa YouTube, pwede po siya sa Netflix, at digital po yung T V niya. Uh, lagyan mo lang muna ng antena at malinaw na po siya mga idol. Hindi na po kailangan ng digibox. Antena lamang po, malinaw na po yung T V mga idol. Kaya ito, meron na naman po mapaglilibangan. Makakapanood naman naman po na ng mga palabas. Kasi matagal kami hindi nakapag, nakapanood. Kahit ultimong balita eh, balita sa T V eh, wala na akong nababalitaan. <laughs> Kaya yan, nakaisip kami na bumili naman. Napag-isipan ko bumili naman, pumunta naman kami sa Hypermart para makabili. Ayan, binabasa ng aking panganay yung instruction para mapagana na namin yon nabili namin T V. So, ayan, nag-power na po siya mga idol. Pro Max nga po pala idol yung mga yung nabili namin na ano, T V. Android T V po mga idol. Ginawa na rin po pala namin mga idol ng account. Nilagyan na namin ng Netflix, saka Meron na rin pong naka-sign in na Gmail. Tapos, uh, ano rin pala yan, uh, meron din voice command. Magsasabi ka lang ng voice command mo at ipapakita na ng T V yung gusto mong palabas. Kung gusto mo ng YouTube, sabihin mo lang yung voice command ng YouTube. Kung gusto mo ng Netflix, sabihin mo lang yung voice command ng Netflix. So, ayan. Ginawa namin po ng account. Ayan. Okay, okay na po yung ano, yung T V na nabili. Nate-testing na po. Napag-video ko yan ko na nga po pala yan kagabi, mga idol. Yung T V na yan, na-testing na namin. Naipang-video okay na, naipanood na ng pelikula. Meron na naman pong mapaglilibangan. Kasi matagal talaga tagal tagal kami hindi nagkaroon ng T V. Dahil nga nung nagdaan na pandemic, kahit hindi ka na mag-T V kasi halos wala ka naman magandang panonoodin itong mga nakaraang pandemic. Kaya hindi na ako nag ano na magbili ng T V. Ngayon na lamang ulit ako nag ano ng T V. Uh-huh. Inalis ulit kasi nga merong maayusin sa likod. So, ayan, tapos binalik na naman. Nagtulong-tulungan namin na ayusin, mga idol. Inalis, binalik. Kasi hindi pa na-set up na maayos, meron pang hindi na ikakabit. Ayan. Uh-huh. Ayan na po mga idol. Pawisan kami pare-parehas dyan sa kaka-set up ng bracket niya dyan. Diyan kami medyo nahirapan sa pagse-set up ng bracket niya mga idol. So, ayan, naglinis-linis yung aking bunso. Winalis-walisan niya yung sahig. Hmm, umupo, umupo na si panganay kay nakaready na siyang manood. Ayan. Inaantay na lamang po na mag-scan kasi ini-scan po niya yung mga T V na ay yung mga palabas. Ayan. Tapos na po. Nakapag-scan na siya mga idol. Ayan na. Ipinapakita na yung nakuhang palabas ng T V. So, ayan. Ayan na mga idol. Lumabas na. Para nakakuha na siya ng ano, palabas sa T V. Ayan na. Na-testing na. Lumabas na yung picture. Tinatesting na yung mga nakuha niyang palabas sa istasyon ng T V. Ayan.
Sige. Kalikot lang yung dalawa. Kasi excited na rin yung dalawang yan ang manood ng T V. <laughs> Ayan. Mm-hmm. Okay na. Meron nang nasagap na palabas. Ayan na. Uh, ayan mga idol. So mga idol, sana ay patuloy pong suportahan ng aming page at uh, ilambing ko na rin po pala sa